So, what's up, what's up, mga sangkay? Finally, finally. Grabe, sa sobrang init ay finally umulan na din, no? So, yun. Ay, hindi pala <laughs> dito nakikita. Dito tayo. Ah, tayo, tayo, tayo. Ayan, oh. Umuulan na. Ayan. Siguro hindi niyo masyadong halata, pero siya, umuulan na talaga siya, literal. At makakabawas-bawas na rin sa aircon, no? Kasi talagang hindi pwedeng hindi ka mag-i-aircon pag matutulog dahil sobrang init, no? Diyos ko po, Rodi. Talagang yung pawis mo, yung sa experience ko, yung pawis ko, ngayon ko lang ito na-experience nga, alam mo yung parang pinagpawisan ka, parang may tusok-tusok sa, ano, sa mga likod mo pag pinagpawisan ka. So, thanks God at umulan na. O, kahit papaano, no? Pero, syempre, expected na yan na uulan talaga pag mga ganito ang week na, second week ng May. May mga thunderstorm. <laughs> Matalsik. May mga thunderstorm na. So, malaking bagay ito na mamaya, eh, electric fan lang. Siguro mga 30 minutes na rin siyang umuulan and kahit papaano, mababawasan na yung init. At yung mga dingding ay mainit pa. So, malaking bagay siya. Oo. Kasi, super init, no? Konting kilos mo lang, bagong paligo ka, talaga naman pagpapawisan ka ng todo-todo. So, ayan. Mag-5 pa lang. 4:35 ang oras. So, yun lang, mga sangkay. In-update ko lang kayo na umuulan na. <laughs> Charot. Paring huli, sa ibang lugar din naman na umuulan, pero dito kasi sa amin, first time umulan at mula nung summer. So, talagang wow. So, yun lang. Bye!